Happy Mother's Day para sa lahat ng mga mami. At magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Bahay at Buhay. Ang ating project this week, actually since last week pa ito, uh, ipakita ko sa inyo ang uh, update. So, um, ito po yung property na nakuha kong loan sa Pag-ibig at uh, konti-konti ko pong pinapagun- pinapaganda. Depende po sa budget. So, itong uh, this uh, month of May, ito yung ating project. Yung paglalagay ng uh, sariling wall dito sa likod bahay at uh, pagsisemento na rin yung flooring niya. So, so sorry po sa noise. Maingay. So far, day five. So, inalis yung konting bubong dyan. Kasi pinaltan po namin yung kahoy na nabubulok na. Ginawa na natin sea farling. Pagkatapos nun ay uh, plaster natin ito in the next future para malagyan ng tiles. Yun ang plano. Yan. So, konting ano na lang. Konting uh, ano lang to, konting finishing touches to para mailipat na yung mga gamit dun sa aking apartment na uno, inuupahan. Okay. Alis muna tayo kasi maingay, masakit sa... Pero ito ang kanyang update ngayon, no? Tatlong poste ang ginawa natin. And uh, tutuloy pa rin yan sa isang araw. Yan. Si Kuya Junel nga pala ang pinakamason natin. Yan. Siya ang may uh, plano kung paano pagagandahin ito. Ayan. Ito muna ang ating update, mga kaibigan. Perfect sa ating weather ngayong Mayo. Summertime and uh, less rain. Kaya napaka-ideal magpa-renovate ng bahay, no? So ito nga pala yung aking uh, maliit na property dito sa Antipolo. Since two thousand fourteen na nai-award na to sa akin. And konti-konti nating pinapaayos, pinapaganda. Depende sa available nating uh, <laughs> financial capacity. Yan. <clears throat> By the way, si Ate Gina nga pala. Isa yan sa isang uh, magaling na gumagawa rin ng bahay po. Welder po yan, ha? World class po yan. Ito po yung ating uh, konting update.
At uh, ang ating future expansion na gagawin daw ni Ate Gina ay yung uh, tubular na second floor. Dito namin iaabang yan pag may budget na. At siya ang kanya, siya ang uh, magmamanage ng project. Yan. Okay, maraming salamat po sa panonood. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Happy Mother's Day. Ayan. Imbis na nasa mall po kami, nasa salon, gumagawa po kami ng bahay. Bye-bye!